Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayo ang kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. Siyempre, magbabasa tayo ng mensahe, madam. Meron po akong kwento. Meron kasi akong amo na babae at meron siyang asawa na ngayon kapag nagkakausap kami palagi, meron kaming strong eye contact. Kung minsan pinapansin niya ang labi ko. Ano ba mga sign nito na meron ba siyang lihim na pagnanasa sa akin? Kasi gusto ko rin siya, kaso meron siyang asawa at binata pa ako. Sana matulungan niyo ako. Salamat. So yung ating sender ay isang lalaki mga kasawi na meron daw siyang amo na isang babae. Tapos once nga nagkatitigan sila ay nagkakaroon sila ng eye-to-eye contact na parang feeling niya, napipil niya na may gusto sa kanya ang isang babae na amo niya. Kaso nga lang ay eto ay meron ng asawa. So ang tinatanong niya ay kung ano ba yung sign nito, may gusto ba sa kanya talaga. So ang iniisip lang niya ay syempre may asawa yung isang babaeng kanyang amo. Yun nga, at may gusto rin daw siya sa kanyang amo mga kasawi. Magbibigay tayo ng opinion sa ating sender. Depende po yun mga kasawi. Kasi may mga kababaihan na amo na minsan is yung kapag ka nagtitingin sa'yo na alam mong walang mali siya. May titig kasi na minsan, di ba sabi ko nga sa inyo, direct to the point na kapag ka once nagtitig kayo sa isang tao, alam nyong merong pagnanasa ito sa inyo. Kapag kayo nag eye to eye contact kayo, tapos hindi hindi niya inaalis sa'yo yung tingin, yung lumalaban pa din siya sa tingin mo, yung titigan kayo na parang bang halika na, yan, nangaakit na sa'yo sa kanya. Yung sa bawat titig niya ay parang inaakit ka niya, yung talagang parang sinasabi niya sa kanya mga mata na gustong-gusto din kita, yung ganun. Kaso nga lang syempre, binabalanse din yun ng isang kababaihan kung ano yung mararamdaman mo. At syempre, hinihintay ka lang din niya na gumawa ka ng paraan para kayo ay magkausap, gumawa kayo ng paraan para kayo ay magkasama. So syempre, dahil siya kumbaga, mas binibigyan niya ng wall yung inyong uh, amo mo siya, tapos ikaw naman, ah, kasambahay ka lang niya o whatever. So, ibig sabihin nun, kung mararamdaman mo naman yun sa isang babae, kung talagang may feeling siya sa'yo, the way na paano siya mag-talk sa'yo, kung paano siya makisama sa'yo, at kung paano kanya pahalagahan, at kung paano kanya titingnan na merong pagnanasa sa'yo. Kasi may mga kababaihan naman, malalaman mo yan kapag ka talagang may gusto yan sa'yo, kung paano kanya ikikare mga kasawi. Ganun lang yung kasimple. Kasi kapag ang isang babae, wala naman sa iyong paghalaga at kung paano tumingin sa'yo, yung parang tingin lang tapos wala na. Pero pag may may gusto sa'yo, so ibig sabihin titingnan ka niyan mula, talagang hindi siya titigil sa'yo sa pagpapahiwatig na gustong-gusto ka rin niya. So hinihintay ka lang niya kung paano ka gumawa ng paraan para kayo ay magkausap dalawa. Pero eto sa ating sender.
Kung may gusto naman sa'yo ang isang babae na amo mo, ay huwag na huwag mo rin itong papasukan dahil syempre meron din naman na itong karelasyon at asawa. Magiging labas nito ay kabit ka. Yes, tama ka naman. Kung what if kaya may gusto sa'yo pero nakuha mo ito, gulo lang din yung maibibigay nito sa'yo. Sa umpisa lang yan, napakasarap. Syempre, ikaw ba naman? Nakuha mo yung gusto mo, nakuha niya rin yung gusto niya sa'yo, at talagang kayo ay may mangyayari sa isa't isa. Napakasarap niyan. Pero yung ending naman niyan ay gugulo yung buhay mo. Kaya hanggat kaya pa na hindi pa kayo nagkakaroon ng ayan, komunikasyon dalawa at wala pang nangyayari sa inyong mas malalim, so ikaw na mismo yung umiwas kasi nga amo ito at ito ay meron ng asawa para wag kang masabing ikaw ay kabit lamang, mga kasawi. So yun lamang po mga kasawi yung aking advice sa ating sender na isang lalaki. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.